Yan, daming patula may oh. Magaganda oh. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayo lahat? Kami naman po ay okay din eh. At maraming salamat po sa ating mga bisita nung, nung isang araw po. Kahapon po ay wala tayong vlog. Ah, tayo po ay naglaban ng ating mga damit po. Dalawa sako po yung ating nilaban kahapon. Kaya tayo po ay hindi nakapag-vlog. Kasama natin si Mami, Me.
Hello po.
Yan. Ay, ano saya po mga FarmVin nung ating mga bisita nung isang araw. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng teacher po.
May kabuti ba daddy ka nung ano, nung nandyan yung mga teacher, may kabuti.
Eh, ah, meron.
Mm. Meron na siguro ngayon.
Ay, wala mang ano, tanaw.
Mamaya tingnan mo.
Maraming salamat po sa inyong pagbisita din sa ating ano po, dampa. Ayan, ang saya po. <laughs> Ano, May, at welcome naman po din kung sinong gustong pumunta po din eh.
Hmm.
At sabi nga nung mga yun ay babalik pa po din eh. Kapag ka may time po. Ara po yung ating tanim na patula. Ayan, tayo pong bunga mga FarmVin. Ara po, oh. May, oh, pakita mo.
Sipag ano.
Ay, ito pala ano, yung ano. Yung sitaw na Tagalog ni, oh. Ang dami na rin.
Hmm. Ang daming patula oh. Eh, ano mo yung isa, ilawit mo.
Yan. Alin isa. Ayan.
Ito. Nababalik ko kasi. Ayan.
Ayan po, oh. Ilan yang?
Isa, dalawa. Tatlo, apat, lima. May buko din oh. Kaya lang parang dumilaw yun.
Ay, hindi yun. Ayun pa, oh.
Anim sa baba, pito.
Sino nag-ano nun may nag...
Alin? Ako?
Ay, ikaw, nag-pruning?
Tinanggalan ko ng dahon.
Ay, kahapon po, ay narito tayo. Nagtanggal lang po ako ng mga dahon-dahon ng ating sitaw.
Nadugdilaw-dilaw.
At ngayong umaga po ay i-update ko po kayo sa ating tanim na sitaw. Yan, ang ganda na po mga FarmVin at may mga bunga na po. Tara dito, may.
Siyam pala yung patula.
Ayun pa. Ah.
So, yun kasi um,
Yan, yan pa, yan. At tayo po ay may dalang pala po. Gawa na nakita ko po kahapon yung ating ibang plat po doon sa dulo ay natanggal po ang plastic. Ating lalagyan po ng lupa ang panabi. Sibol na rin po ang ating ano, oh. Mais po, yan po. Oh.
abunuhan mo na yan.
Ha?
Abunuhan mo na.
Lalagyan na po natin ng pataba. Pwede na yan, lagyan. Yan, ang gaganda na po. Oh. Malaki na. Kaya lang may hulipan po. Ay, hindi ko nadala yung bag may nandun ng ano eh.
Now. Alin? Mais?
Yung mais na panghuli.
Ay, iniwanan mo.
Oo.
Mamaya hapon. Ayun, taba ng iba, oh.
Alin iba?
Mais, ayun, oh.
Ang ganda nga. Kailangan na yan. Mm.
Ano, busog ka? Laki ng tiyan pa eh. Kahapon ang, ang dami niyang ano, nakain.
Nakakaayamot naman eh, nasabid sa paa ay nangangaapakan.
Are pong kangkong oh.
Tamo, sunod sa iyo.
Napunit na yung ating ano eh. Oh. Ba't yan? Napupunit yan?
Awan.
Malakas ang hangin po nung isang araw. Punit na yun. Ayan, ang ganda me. Yan. Panibagong blessing po mga kaparmbin. Itong ating tanim na sitaw po yan, ang dami ng bunga po. Ngayon lang po tayo nakapasyal din eh. Padalawang araw po kahapon at ngayon. Ayan, ang daming blessing po. Maraming salamat po. Thank you Lord po sa blessing. Ay, ari po ko yan, ang haba na. Anong isang araw po ipasyal namin din yan nung iiksi pa po. Ngayon po yan, ang haba. Ah, ay, salamat po talaga. Yan oh. Ari po mga kaparmbin oh.
Uy, untik na matapakan.
Dagsa na po ang ating ano, bunga ng sitaw po dito sa ating bagong tanim. Oh. Yan.
Ang dami oh.
Ang dami po. Isang linggo po ito. Ito po, ari po oh. Ay, pagkaganda po. Oh, yan po oh. Oh.
Hmm.
Nakakatuwa po mga kaparmbin.
Yan ang pipino oh, buhay.
Oo, yan po. Ang kagandahan po na rin mga kaparmbin, wala po tayong spray, wala po tayong abono na ini-apply din eh.
Wala pang spray. Wala pang abono.
Walang pataba po. Gawa ng ano po ay,
Hanggat walang insekto, walang spray.
ating inoobserbahan din po ang ating tanim. Kung maliliit at hindi maganda ang ating tanim, saka pala po tayo mag-a-apply ng pataba doon. Pero kung ganito kaganda at madaming mga bulaklak, hindi na po ito dapat lagyan ng pataba. Gawa ng ano po ay, oh, kung ito ilalagyan pa natin ng pataba, ay tatabal po. Hindi ito mabunga. Yun po ang ating obserba sa ating tanim na sitaw. Ang sitaw po ay ano, hindi po laging lalagyan ng pataba. Yan po. Dahil yung ating lupa ay may pataba na pong kusa. Yan po. Nakakatuwa na po. Siguro mga isang linggo pa po, talagang maharvest na po tayo. Pero kung wala po kayong ulam, wala tayong may ulam, pwede na po. O yan oh. Para po, oh. Yung bulang lang. Mi.
Iangat mo, daddy.
Mi, pasuyo ari.
Oo. Iangat mo at nasawsaw ang natutuyo yung dulo.
Yan.
Eh, sampit mo ng konti. Wala ba dyan ano?
Yan.
Yan.
Yan po mga kaparmbin oh.
Ang lamok.
Ay halos lahat na po ari. Yan. Oh, yan po oh. Ay, yan ang bilis po na rin, mga kalwahan po. Makakapag-harvest po tayo na rin. Hanggang dulo na po oh. Ang bulaklak po ay sunod-sunod din.
Ang dami oh. Kapal.
Ang Pansin ko nga po din ano, mas maganda ngayon kaysa nakaraan. Pero para sila ang wari ko pala. May bunga ay.
Hindi, mas maganda ngayon.
Ang pinakambulas po, kumbaga yung bulas po ba?
Hmm. Yung nakaraan ay madalang yun, yung maano, manipis. Uy, yung aso dali!
Ste.
Dali, mapapatid!
Uh.
Shh!
Uh.
Husky!
Yan. Ah, ay. Yan, ang ganda po.
Wala sumibol dun sa tinanim ko dun na bakan, na ano, bungo.
Wala. Wala. Yan po. Oh.
Dapat pala yung nabuk, hindi man pwedeng buksan yung bagong ano.
Tapos tayo po nagpo-pruning ng yung pinakampuno po, yung sanga po. May mga nagsasuggest po ay na mas maganda daw po yung pruningan yung puno ng sitaw. Yung pong pinakang sanga din eh. Yan, yan daw po ay ano, uh, natagal po ang buhay ng sitaw. Kaya kailangan natin tiyagaan po. Isa-isa po yan. Kaya lang hindi pa po tayo tapos, meron pa po sa dulo. Kahapon itong pangalawang pitak po ay natapos na natin. Kahapon hapon hindi lang po tayo nakapag-video. Nagpasyal din tayo din. Ah, ah yan may oh. Nako, yan oh, sunod-sunod po. Ay, pagkalalaki may oh. Ara na po pala oh. Ah, ah.
Meron na pala.
Ay, pagkadami may oh. <laughs> Dito, dito tayo, dito po tayo.
Ano,
Nakakatuwa po. Mm. Mm. May oh. Mm. Oh, ayan, nasumama na.
gusto pa sumukob.
Oo, yan.
Oh, hala.
Eh, eh, baka kamitin mo. Yan, yan. Eh, eh.
Mahuhulog.
Hulog, hulog, hulog. Hulog, hulog.
Mahuhulog, mahuhulog. Ayun, tumalo.
Ah, tamo po ng mga kaparmbin. Yan po ang ating sitaw. Ay, kaliwat kanan po. Mm-hmm. Ah, ah. Naglawit po. Oh. Ay, salamat po sa blessing. Yan, ang daming sisitawin na natin uli.
Madali sa mata.
Hmm. Ay, may umi na nga eh.
Oy!
Ba't kaya?
Maglason ka.
Mm-mm.
Kaya lang pag maglalagay ka, dito lang, huwag ka magdadala dun.
Mabait po. Hmm.
Ay, pusa.
Kaliwat kanan po mga kaparmbin ang ating blessing. Oh. Wari ko po ay dagsa ito. Mga isang araw po dagsa na tayo. Yan oh. Eh, aba, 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 aba. Bakit niyo kayo nagaganto? Ba't kayo naikot dyan? Ha? Tawag po atin po sa mga kaparmbin. Oh. Naglapalambing oh. Hmm.
Sa kulit.
Uh, ito po yung araw-araw na ano dito. Nasama.
Gagamas ako pasuot-suot sa akin.
Kahapon po ay ano ay. Nagpo-pruning ako sa puno. Ala. Ay nagi nasa puno po.
Ayan, oh.
Alin may.
Sitaw, oh. Ayan, oh. Pwede nang gulayin, oh.
Ah, ay pwede na po mga kaparmbin. Oh, yan. Hmm.
Sa ilang araw pa.
Pwede nang ilahok sa ano.
Hmm. Ah, ah, ay salamat po.
Ilaga.
Hmm. Ay sunod-sunod po. Ay pagkakadami nito pag ito'y lumaki.
Araw-araw na.
Araw-araw po tayo nito na naman. Huwag po kami sasawa sa ating mga videos. Puro sitaw na ulit tayo. Hmm, yan po, laki na oh. Yan. Hmm. Halos lahat po pala.
Maganda nga pala yung ganung walang damo.
Ha?
Maganda pag walang damo.
Yan, ang ganda po pala yung ganito. Pag po kayo magtatanim ng sitawan po, inyo pong paplatin at lagyan niyo po ng plastic mulching.
Malinis. Pero hindi masyadong spray.
Oh, ganun po ang ganda. Hindi po siya nagagalaw ang puno. Yan po yung masilin pala ang ano, ang sitaw po. Kaya mas maganda na po yung ganyang naka-plastic. Eh, doon tayo. Ara po mga FarmVin, oh. Oh, yun po sa ating alaga. Meow, meow.
Pag yan may pulgas, pati ito ulo mo may pulgas.
Baba ka na. Ano? Baba.
Ay, awat na yung Sasuke ay. Oh.
Ay tara, lalakad.
Tara.
<clears throat> Mm, atras, atras.
Una kayo.
Oh, game. Mm.
Pero sa trabaho yung dalawa.
Mm.
Hmm. Oo.
Tara, doon po tayo.
Saan ka ba?
Doon tayo sa dulo. Unang pitak po ari mga FarmVin, oh. Yan po. Hop.
Dami rin pala din, oh. Kabilang araw.
Lahat po. Ari pangalawang pitak po natin. Hmm. Mas maganda po yung ating tunay na tanim kaysa picture. Ari kulubot na oh.
Hmm. Palipas na.
Palipas na. Ari bago pala ang ating ano. Mm. Bali ano po.
Oh, ganda oh.
Ito po tapos na po ito.
Hmm. Oh, ganda.
Oo, tamo po may mga ano na ito. Yung mga lantang dahon po, yan po yung ating napruning kahapon. Testing po yan. Marami pong nagsasuggest nun ay na uh, mga dating nagtanim po ng sitaw, nasabi, nasabi po nila ay testingan mo pruningan ng ilalim, tiyagaan mong tanggalan at natagal din po ang buhay noon. Yan. Tama po, maganda pati. Gawa ng linis po ang ilalim. Hmm. Yan, okay na po ito.
Lolo. Nakuba ka na.
Yan. Kaya lang grass cutter na uli eh.
Hoy, Lolo, ganyan na po ba talaga pag natanda na?
Yan, hanggang dito na po. Oh. Tayo hanggang dito lang. Baka mamayang hapon po ulit tayo.
Makapagtanggal.
Ay, Lolo, ganyan po pag matanda na.
Ako po ay nakuba oh.
Lo, Lo, saan ang iyong punta?
Hmm. At ari po yung ating ano oh, ampalaya po yan, ang ganda rin.
Ang ganda ng ano, oh, taba ng ano, oh.
Ayan, ang ating tanim na ano po, yung talong.
Talong, oh. Bungi. Talong.
Maganda na rin po yung iba. Yung iba yung maliliit pa. Yan.
Palaya.
Ampalaya po.
No abono pa ito ah.
Wala pa.
Taba oh.
Pati po yung ating ano oh.
Kabasa.
Kalabasa po, tayo dadaan din eh.
Uy, di ba ay naanuhan daw yan?
Ay, ari pala nakaigi ang upo may oh.
Kaya nga, ay ito nga.
Uy, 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 uy.
Uy, ito sabi ko sa iyo, palitan mo.
Hmm. Alin? Oo, hindi pa nakukuha po eh.
Ito.
Hindi po nakakakuha pa. Purningin pala ng kalabasa may.
Oo, tinapakan mo.
Ha?
Tapakan mo ata.
Hindi. Dito. Meow, meow. Ano sabi may bulaklak dito may?
Nasa dulo. Ito, buhatin mo. Ipatong mo doon.
Ay. Sumuot na may oh. Hmm. Hmm. Ay, wala na.
Pruning. Hindi ko yan nakita kahapon.
Kailangan ito dito. Ito kailangan po dito ito ay. Yan, lago po natin kalabasa. Yan, ang bango. Hmm.
Makakapagdagdag ka dyan ng ano, poste. Ano?
Hmm. Lago po. Oh.
Lalo na ako nakita yun ng mga teacher to. Hindi, hindi ko pinagala dito muna ay. Nagbungi-bungi po yung ano. Oh. Ano yung pinalit mo din eh?
Alin ba?
Upo.
Puro upo yan.
Ang kapalit ng ampalaya.
Oo, upo. Oo.
Nagbungi-bungi.
Nasaan ang bulaklak mo?
Diyan nakita ko. Hindi ko natanda kung alin. Doon ako sa kabila.
Lago.
Hindi pa pala pwedeng kunin yan ng talbos.
Hindi pa.
Nasiritan ko yung kahapon. Yun, nasiritan ko kahapon ng ano.
Nang.
Ang daming mga ngain.
Oo.
Lanot. Hindi man namatay ata. Pero parang nawala ano.
Wala.
Saan yun napunta? Kakaunti na yun.
Ang ganda po oh. Ah.
Gara.
Diyan dapat ginagamit yung pang ganun na binili ko yun.
Ano ba yan?
Yung ginaganon na.
Pantali? Pantali.
Uh.
Yan. Meow! Meow meow!
Yun, buklat daddy oh.
Yeah. Mahaba na.
Ay, namatay din naman nga pala oh. Yung mga ano, insekto.
Hmm.
Wala ko eh, hindi makakaya. Ay, yung bantalong ang aayusin mo.
Mm. Buklat dyan. Para po yung ating ano, tanim na talong po dito sa pang-apat na luang po ay yan, lakas po ng hangin ng isang araw, nabuklat po. Ating lalagyan po uli ng ano, ng lupa para hindi siya sibol ng damo. Wala po itong lagay na ano kaya yung
Kawad.
kawad po.
Ay, yung lupang itinabon ay.
Ha?
Yung lupang itinabon ay nag us-us.
Opo. Oo.
Ay, hindi. Madalang pala. Ang ating tapal, hindi katulad dun sa iba, no.
Mm.
Ari pa kaya yung ano yan.
Alin?
Hmm.
Alin ba?
Ayun, oh, parang luoy.
Ay, ayos pa. Matibay ang pati.
Dito.
Ha?
Meron yan.
Meron, meron.
Ah. Ganyan nga lang ginagawa ng iba. Saka binabalutan.
Ah. Huli ang ano, tabon.
Hmm. Di, tapakan mo kasi.
Hmm. Nakahapit pa eh. Naku.
Dami pala niyang bato, ano.
Ano ba ito? Tabi ilog ay.
Ayan, daddy, hoy, nakabalik ko pa yung isa.
Alin? Parang isa'y wala na rin eh.
Ako'y taga-video lang po. Ako'y masama ang lasa. <laughs> Taga-video lang. Kaya pala yung utos.
Natutunaw eh.
Damihan mo kasi. Yan, ang unti niyan. Di tsaka daddy, pag ang nakuha mo nga ay yung ibabaw, malambot yun. Kaya sabi ko yung lalim, yung sa lalim-lalim at yung, yung matigas, yung parang dapi, yun ang hindi na ututunaw.
Na ano, agnas, na agnas ng ano.
Uh-uh. Ay kasi nga ibabaw lang ang nakukuha mong lupa.
Mm.
Yan. May kasamang mag...
Bughag nga.
Ha?
Dito, dito ang lupa ay bughag. Kaya magandang halaman din eh.
Ang ganda pala, di pa nga naganda oh.
Alin ba?
Dito walang abono.
Wala pa pataba eh.
Wala naman tayo din sa linyang ari, ano?
Hmm?
Walang nabawas.
Wala.
Kompleto oh. Eh kung hindi pala yan natabon, nabuklat ay ano, ano. Wala rin yung bawas, ano.
Hmm.
Natabunan eh.
Puro ba to? Hindi makabilo.
Di man yata nababali.
Hindi man.
Makunat ang puno, ano.
Hmm.
Yan, tutulungan kita. Tatapakan ko ikaw magpala. Alin ba? Yan. Yan, maganda yan. Oh, may matigas. Ano?
Tutunaw nga pag nag-ulan na
Babalik.
dudurog ah.
Pero ito maganda, oh. Kahit nadurog ay nakaano, ano.
Hmm.
Kalapat.
Hmm.
Dini pa, tatay.
Mamaya, aray ko. Natapos na po natin mga FarmVin. Nalagyan na po natin ng lupa po uli. Ayos na po yan. Bali tatlong plat po ang nabuklat kanina ay. Ayos na po. Ari po yung ating ano, tanim na talong po din eh. Maganda na rin po naman ari. Pero yung taas po ang ano, mas malago po. Nauna po yun ay. May mga hulipan po. Mga hulipan po natin pala yan. Meron pa naman po doon sa ating ano, panghuli po. Ang daming sanga oh. Ganda. Para po ang malalaki ng mga FarmVin. Gagarskatirin lang po natin ang pagitan uli. Damuhin na po ay. Ang ganda na po. Nalalanta ito. May nakain. Malaki na po. Nabulaklak na po oh, ay. Tatanggalin po natin ito. Huwag po natin patuloyin ang bulaklak. Bata pa po. Madali po yan lilipas yung ano, ating talong-talong pagka pinatuloy po natin. Kailangan po yung medyo malaki-laki ng katawan para kung bumungan man po siya ng madami, kakayanin po yun. May nangangain, ay may pumasok.
Alagain po talaga ang talong. Mayroon niya nangangain. Lanta. Yan. Malaki na po. Hmm. Isang dangkal na mahigit pala oh. Maganda na. Ito po ang ating update muna sa ating mga tanim-tanim po din. May mga bulaklak na oh. Tatanggalin natin. Ano? Kasama ka na naman eh. Ha? Hmm. Sipag nitong sumama. Ha? Nandadaga po yan. Ang daming suwi oh. Hmm. Ganda. At tanghali na naman po. Tayo naman po yung uwi na.